Ay, ito, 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 meron.
Ayun, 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 lumabas yung pa, yung buntot, yan lang. Ayun yung buntot, oh, lumabas, oh. Nagtakulang, oh, kininan. Rumara wipos nan. Ata ni. Ah, ata ni, nala na. Cobra? Daw, oh. Adaptoy lang, ang tagkukulang di ba ka?
Doon mismo sa nakatumba na yun, sir, na ano, may butas doon dati. Pero hindi pa siya nakatumba dati yung mga ano na yan, yung mga...
Pero weeks na ako nakita, boss.
Nung naglalakad ako, tumitingin ako ng kahoy, nakita ko din yung ano, yung kung siya, pinagbalatan.
Yung ahas. Eh, pinagbalatan.
Oh, itong sa likod nito.
Ito.
Hmm. Yan banda, yan banda dyan.
Nagakilala iti kay
Oh, yan din mismo. Yan, yan kailalim yan.
Yan, ganun.
Yan galing yung isa dati.
Pero yung ahas, boss, nakita na nila dati yon.
Oo sir, nakita na nila no. Diyan pa siya pumapasok sa may maraming tablon sir eh, pero diyan ko naman nakita yung balat niya nung nakaraan. Kaya posible kaya nandyan sir sa may cabinet.
I-check natin, boss, kung talagang may bahay siya dito. Cabinet ba itong mga to, boss? O tabla?
Oo sir, cabinet.
Kaso, saan kaya pwedeng buksan, boss, to?
Kung kwan sir, hilain natin.
Ay, na, ang open niyan dito.
Oo sir, yan. Yan nasa ilalim na yan.
Ay, tal.
May, kaya ano yan sir, open yan.
Ah, open naman pala, boss. Kaya lang maraming laman sa loob, ano, boss?
Hmm. Yan din sir yung katabi niya, op, hindi ko alam kung open din yun, yung nakahiga na yun.
Oh, may pinagbalatan pa siya dito, oh.
Ayan sir, oh.
Oo.
Magkaputol niya yun nung nakaraan.
Hindi pa ganong malaki, eh. Oh, parting ulo na ito, eh, oh. Oh. Yung ulo niya, oh. Hmm.
Tatansya mo sir, ano yan?
Cobra, boss, to.
Hmm.
Medyo mapail pa rin yung kanya.
Sobrang minsan na ka lang makakatata ba? Talaga nga.
Di ba galing siguro dito yan, ano re, sa kabila.
Hmm.
Yung nakita nyo dati.
Ano, paano natin kaya makakita dyan loob nito?
Minsan na ka lang makakatata, talaga nga ako sa nagbago sa'yo.
Nandito pa lang ah.
Malamig kasi. Talagang gusto gusto niya tiran itong mga ganitong ito, di ba?
Ano? Ano?
Sige, eh. Ilan na yung bayad niya na pagpupul?
One five, sabi nila.
Yeah. Pinisilip yung loob.
Hmm.
Ah. Tapos na. May mga anak na pa dito. Oh.
Sir?
May mga pinagbalatan na ng anak.
Nako!
Ibig sabihin kayo, sir, anak pa lang yan?
Hey.
Hindi nakita niyong pinagbalatan?
Ilan siya?
Hindi boss, yung ito ang anak, itong mga bagong balat nito.
Mahahaba, sir? Hindi naman. Marami nga rin sila dyan.
Yeah.
Oo nga, no?
Mhm.
Mahirap hanapin yung ganyang kaliliit, boss.
Pero hindi pa naman delikado yung ganong kalilit, ano, sir?
Palaging nasa kwan lang yan, boss. Sa loob. Nakakuan pa lang yan. Bihirang makita yan, yung ganyang kaliliit.
Hmm.
Pinagbalatan lang ang makikita mo palagi, pero... Hmm. Ay,
Dito kaya ako nasa dito. Ito pa, may mga butas pa, no? Pero hindi naman siya malinis.
Hindi nanay malinis yung butas.
Kakukman.
Hmm? Baka mo
George, kadamog ka ni George.
Hay! Makagatag ka. Minsan nagtuloy ko.
Hindi lamayan da ka.
Kape. Tinapay.
Nakita ko, uncle, eh, nung namumuta kong kahoy dyan, oh, nagbalatan.
Shout out, shout out.
Nagulat ako. Malaki. Malaki na yan, malaki na yan.
Shout out kay Jorge.
May pinagbalik.
Ang sabi mo na.
Baka dyan galing talaga.
Hindi doon.
Kasi wala naman dito eh, nung pinakalkal namin dito.
Sa Angelo.
Oh. Baka meron na naman.
Sa may likod ng nilulutuan ko. Dalawang beses na ako nakakita ng pinagbalatan.
Dito nga, uncle, may maliliit dito.
Nakakakuan ba yan? Nakaka... Dito pa ba yan?
Kaya lang sila.
Hmm. Kasi doon sa may malamig eh.
Hmm.
Tinutuluan ng galing sa C R.
Opo.
Hmm.
Tabas. Yeah, dapat may kunay.
Dapat kasi sana lahat ng
Natin.
sabi lang ko sir. Kailangan ko lang naman angat niyan eh. Mas may salang na para mawala, mawala.
Tabas na dito.
Hmm.
Mga
Yeah.
Ah, siya dito.
Natatakot eh, baka doon pala meron.
Ano tayo? Parang wala na siya sa loob. Hmm. Mga kahoy na tato.
Flashlight, flashlight. Atin eh.
Umalis tayo lahat dito. Oh, yung ano pala doon, kinukuha natin, umalis na.
Nabayag lupot sa boss. Nandito yung unay. Nagkakape lang siguro, no? Bagay, at naglubusan ako, hindi na ito mapanahon ka. Tumo lang no, bukas diba? Baka ti kumarasa ka.
Puro kahoy naman rito.
Pinatistis ko yung mga kasyang.
Wala namang butas ang dito.
Ay, ito, ito, ito,
Ayun, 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 lumabas yung pa, yung buntot, yan na. Ayun yung buntot, oh, lumabas, oh. Nagtakulang, oh, nina. Rumara yung upos na. Atay. Ah, atay, nala na.
Cobra?
Daw, oh. Adaptoy lang, yung tagkukulang di ba ka?
Lumabas yung pako na pare.
Buntot, pare. Ate ni nala nagpaiton ni.
Oo, eh no. Kanina, ala namin. Okay nga. So wala nagpapaino. Bakit ito makakaka sa bulo?
Yung ulo nyo.
Saan yung ulo niya?
Ayan. Ayun.
Dadala. Ano yun dyan eh. Hindi, hindi, hindi sanay sa maliliit si Lex.
Hmm?
Huli na yung isang ahas.
Tabi dyan, tabi dyan. Eh, babalik rin ko.
Mata, may katan.
Ano, pumasok ulit sa loob.
Pumasok.
Kayo rin, wala kayong puta. Uy!
Pre, lampas yung tubig dyan.
Wala ka sir makakot sila.
Ay, maganda yung bahay niya sa ilalim.
Magandang bahay.
Ay, nandiyan ako!
Ayun, ayun, ayun. Ayun.
Ay, ay. Tari, tari.
Yun, ayun, dito na, dito. Ayun ang ulo niya, oh.
Uy.
Yun, amuda, amuda pa man.
Ini sama.
Ini pare, oh,
Parang yung dati. Lunes ah.
Amuda pa man daw. Amuda pa man daw.
Dahil talagang magagaling na. Ready go, ready.
Kung kilo buntiyo. Ah, nga na, kalalaban.
Ah, maliliit pa sa nahuhuli mo yan, ano?
Oh? Malaki?
Maliit ito.
Maliit yan kasi nahuhuli nila. Talagang kubra ni.
Iba pa kaya yan, sir?
Ni, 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 ni.
Oo. Hmm. Kapang parang siguro ako pang paamo na.
Kabuting na, kabuting na.
O, yun ang mudang kilkilaw ko.
Mabuting kanya mata ulog daw.
Mabuting bakal.
Madi, dati kwada na kita.
Kita mo na madidasip ko tayo.
Di hanggang di naman magagalaw.
Madibag lang pag-asa na
Huwag mo lang sasaktan.
May nahuli ng isa.
Hmm.
Ano?
Huwag lang patalikong. Unay gayam ti kanan.
Cobra.
Hmm. Hmm. Nakatalikod ata, sigurado.
Loko mo rin
Hindi ayaw sa tumuklaw.
Doon.
Kabuting na. Hindi ayaw tumuklaw. Tayo.
Buti umipot yung puta, boss.
Next, yo, yo, yo.
Ay, naghanap ng pagkain to.
Ah, gutom?
Oo, boss.
Pero iba pa yun daw.
Parang yung kagaya din nung nauna son, ganyan din.
Mas malaki yung una-una.
Mas, mas malaki yan.
Eh, eh, siya nahuhuli
Mas malaki.
Oo.
nila yan.
Okay, so walang papay ng dagat ako. Murang tagas sa libro.
Laki, laki. Malaki, ano?
Cobra.
Cobra.
Cobra, cobra.
Ay, sorry na.
Hey, hey, hey.
Yeah.
Hmm.
Cobra.
Yung cobra.
Hindi na, kaya na ako.
Di ba pa yung dyan?
Dakkel mo talaga niyo, dakkel magkal.
Malaki rin. Kwanto?
Babae yan, sir.
May itlog to. Hindi natin alam kung saan ito naghanap ng pagkain.
Manguko.
Oo. Payat eh, no?
Iba pa yung nandyan?
Iba pa kaya yung nandyan?
Ay!
Oh.
Baba!
Pagluntagin kanya yan, oh.
Talaga sumisilpit.
Tukain kanya sa mukha, ano?
Koko na, sumisilpit na.
Ayaw. Oh, pwede
Hindi sa sipit ay.
Mabutong ganyan na po ulan.
Gago.
Kaya
Hindi ko mo yun.
Saksang ko kasi mabuto ko na oh.
Dapangontrana.
Hindi pa kontra na.
Wala pa ang boss.
Lore aja tiga pang pare,
Kontra.
Duma naman ay.
tiga Nueva Vizcaya.
Ay, nila, nagita na.
Hanggang hindi mo naman masaktan yan.
Kita na yung multo na. Ano?
Ay, tiga na may Vizcaya, boss.
Kita May ulo iba, may ulo iba.
Igig na na. Duri tuk tuktukan da sunang kawan data.
Doon o, dyan. May huli pa nga.
Nagadupay ka naman tiga baliwan.
Nagtatanggal, nagtatanggal sila dyan, na yun, naghahanap doon, nakita niya.
Wala ka na purtugan tayo.
Tinurok na taga lagi.
Natutok daw na.
Pete, pati kaldero sa kuya.
May itlog to, boss. May itlog. Hindi natin alam kung saan yung lungga niya.
Kurata prunan de.
Naghanap ng pagkain to.
Eh,
Oh, live! Oh, well.
live mo po.
Nakatatayo ka magla-live.
Sa bagay, mas mahaba yung nauna.
Pakita na ano.
Lumapit ka sa kobra ah.
Video.
Malaki yung nakakano no.
Malaki dito yung nakakuha nila.
Mas mahaba.
Oh, nandito yung mga aliporis ni ano, Lex Tuklaw.
Dito niya rin binitawan yun.
Oo.
Yan, si Pare Johnson.
Picture. Picture ka, picture.
Nakalak ti kobra ko na.
Pero yung nandyan kaya, iba pa kaya yan?
Si John Marvin.
Titignan natin, boss. Iba pa yun.
Yan, yan, yung mga kanang kamay ni ah, Lex Tuklaw.
Baka mas malaki lang yan dito. Mahaba yun.
Yes, masilig dyan dyan para makita na.
Lumapit ka li.
Wala mo.
Mabuting pa yung ulog kanya na niya.
Mabuting mag-inyamata ang kumbangog.
Mga huwag na.
Mhm.
Tutukan mo man yan, ah.
Oh, puta na, boy yan. Hindi naman tayo si Lex Tuklaw.
Eh, eh, eh.
Sako. Sasako na.
Nasa mukha eh.
Sasako na.
Yung, maganda lang na ulo lang. Ano na eh.
Hindi mataya ata, ha?
Siyempre, mataya ata na.
Ha?
Takbo palit ata, mataya.
Baka
Naglapad ata ko ano.
George.
Pagpakaan, hindi na pala pinarinig di balay.
Hindi ako bro man.
May, may lungga daw.
Pwede lang nata.
Pagkain ko, naglilimlim to.
Ito, pwede lang na.
Kaya galang naman ako na.
Maganda ng balat niya.
Ya,
Palit nga boss eh.
Oo, sa tinis.
Sa kinis.
Ah, mo nagkalay ko manok may kagano.
Nagaroon din na bungalaan.
Basta hindi masaktan.
Bukan mo sa...
Ikaw na tayo, boss.
Ah.
Ulit lang naman to eh, kwan na ulit. Ilang linggo.
Kuha niyo ata na boss, ibulos ko dito.
Kung bantay, agyawan tatao pare.
Ay.
Anas pare ka na ipapating ang bantay di kwan. Di normal lang mga kwan.
Yung sikata nagdaw daw.
Oh, kaya na ako.
Naging COBRA.
Kaya.
Talaga, tapusin na rin natin yun.
Oh?
Para hindi na umpisa na natin boss na kunin.
Silipin.
Oo.
Dapat yata kuya.
One zero.
Sana meron dyan.
One five.
Dapat yata.
Pangalawa.
Hindi ka naman nasiro, sir.
Pre, oh, mo lang para pag meron ulit yan.
Dapat yata.
Mag mag magaling mo humanap yung kasama.
Tubig, sir.
Daw, daw, galing ito.
Yo, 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 yo.
Boss, ah.
Oh, picture, picture out, picture. Halika kayo.
Tara boss. Kwan lang natin pang may
Oh, sige.
Ah, boss, para marami tayo, mas maganda.
Tito, picture. Litratuhan mo rin na para i-post mo naman.
Hmm? Teka lang po.
Right.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, pare ka sa barangay.
Isa pa.
Sige.
Ah.
Ah.